Kahulugan ng pastor sa panaginip. Ang mga panaginip ng pastor ay kadalasan simbolo ng espiritual na paglago. Maaari nilang ipakita ang pag-unlad ng nananaginip bilang isang espiritual na tao at kung paano siya lumalago sa kaalaman at pang-unawa. Bilang karagdagan, ang mga pastor sa panaginip ay maaaring makatulong sa paglutas ng mga personal na problema. Ano ang kahulugan na makita ang pastor sa panaginip? Sa Kristyanismo, ang pastor ay kumakatawan sa biyaya, debosyon at pagsisisi. Ang pagkakita sa isang pastor sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na ang Diyos ay nagsasalita sa iyo tungkol sa iyong espiritual na buhay. Sa panaginip, ang makakita ng pastor ay maaari ding kumatawan sa isang taong mabait, tapat at mahabagin. Bilang kahalili, ang simbolo ng panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa iyong sarili sa kapasidad ng isang espiritual na pinuno o tagapagturo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pastor na humalik sa iyo. Kung ang pastor ay hinahalikan ka sa panaginip, magkakaroon ka ng isang mapalad na paglalakbay kasama ang iyong kaibigan. Ang mapanaginipan ay tatanggap ng tulong at suporta ng kanyang mga miyembro ng pamilya at mga kaibigan. Ngunit haharapin ang mga kahihinatnan na dulot ng tulong na ito. Ang mapanaginipan ay dapat maging maingat na makilala sa pagitan ng tunay na pagkakaibigan at walang laman na relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pastor na nakikipag-usap sa iyo. Kapag napanaginipan mo ang isang pastor na kausap ka, ibig sabihin ay may hindi balanse sa iyong buhay. Ang pastor ay naninindigan para sa lahat ng bagay na espiritual at maaaring sinusubukan niyang ituwid ang isang problema sa iyong buhay na nagdudulot ng stress. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng mabuting balita, kadalasan sa anyo ng isang kasal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pastor at sa kanyang asawa. Kung napanaginipan mo ang iyong pastor at ang kanyang asawa, nangangahulugan ito na ang iyong buhay ay magiging mayaman sa mga karanasan at mga bagong pakikipagsapalaran. Magkakaroon ka ng pagkakataon makatrabaho ang maraming tao, kabilang ang mga mula sa iba't ibang kultura at background. Ang mga taong ito ay maaaring magturo sa iyo ng mga bagong bagay at gawin kang matuto mula sa kanilang mga pagkakamali.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pastor na nananalangin para sa iyo. Kung ang isang pastor ay nananalangin para sa iyo, nangangahulugan ito na kailangan mong maging mas tapat sa iyong sarili at sa iyong mga relasyon. Maaaring gumana ang pakiramdam mo kapag ipinagdarasal ka ng pastor dahil maaaring ito ay kumakatawan sa isang pagkilala sa katotohanang itinatago mo sa mga nakapaligid sa iyo. Ang panaginip ng isang pastor na nananalangin para sa iyo ay nangangahulugan ng isang nakapagpapasiglang karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakita mo ang iyong pastor. Ang isang panaginip kung saan makikita mo ang iyong pastor ay sumisimbolo sa mas mataas na kapangyarihan sa iyong buhay. Bilang isang espiritual na tao, mahalagang kilalanin ang iyong koneksyon sa isang mas mataas na autoridad at magpasalamat sa patnubay na ibinibigay nito. Kapag ang figure na ito ay lumitaw sa iyong mga panaginip, ito ay isang indikasyon ng banal na intervention sa ilang makabuluhang aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na pastor. Ang panaginip tungkol sa isang patay na pastor ay madalas na sumasagisag sa iyong sariling mga pakikibaka sa harap ng kakulangan, paghuhusga at kawalan ng kakayahan. Maaaring naramdaman mo na wala kang espiritual na patnubay na mayroon ka noon at nahihirapan kang gumawa ng mahahalagang desisyon. Ang panaginip tungkol sa isang namatay na miyembro ng pastor ay maaari ding kumakatawan sa kung ano ang nawala o ibinigay mo sa iyong buhay, pati na rin ang iyong sariling espiritualidad at pananampalataya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pastor na nakahiga. Pag nanaginip ka ng isang pastor na nakahiga, maaaring nakakaramdam ka ng pagbabago tungkol sa iyong pananampalataya. Maaaring iniisip mo kung namumuhay ka sa paraang nakalulugod sa Diyos o kung may mga nakaraang pangyayari sa iyong buhay na kailangan patawarin. Kung nag-aalala ka sa iyong espiritual na pag-unlad at pakiramdam mo ay may pumipigil sa iyo, tandaan lamang lahat tayo ay may kasalanan, ngunit hindi tumitigil ang Diyos sa pagmamahal sa atin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng pera sa isang pastor. Panaginip na magbigay ng pera sa isang pastor ay senyales na unti-unti kang nawawalan ng pananampalataya sa Diyos. Ang iyong mga gawain sa relihiyon ay hindi kasing kahulugan ng dati at nagsisimula ka magtanong sa mismong pag-iral ng Diyos. Gayunpaman, ang ganitong uri ng panaginip ay maaari din sumagisag sa kasakiman o pagnanais na magdagdagan ang kayamanan sa anumang halaga.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makasal sa isang pastor. Kung ikaw ay nanaginip na magpakasal sa isang pastor, kailangan mong magkaroon ng kamalayan na binibigyan ka ng babalas ng iyong subconscious. Maaaring masyado kang naabala sa pisikal na anyo at personalidad ng taong ito upang mapansin na hindi talaga sila kung sino sila. Ito ay maaaring tumukoy sa isang relasyon sa isang katrabaho o isang tao sa paaralan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pastor na nakayakap sa iyo. Kung ang isang pastor ay nakayakap sa iyo sa iyong panaginip, maaari itong maging isang senyales na ikaw ay masyadong matigas sa iyong sarili. Iminumungkahi nito na nakaramdam ka ng bigat at bigat ng mga inaasahan ng iba. Kaya't humihingi ka ng kaaliwan mula sa isang pastor na nariyan upang gabayan at makinig sa iyo. Ang pagiging yakap ng isang pastor sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong mga damdamin ng pagkakasala na inalis mula sa iyong mga balikat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng pera mula sa pastor. Ang ganitong uri ng panaginip ay madalas na nauugnay sa iyong hindi malay na pag-alay ng imahe ng isang pastor na may espiritual na pagpapayaman, patnubay at personal na paglago. Ang pagtanggap ng pera sa isang panaginip ay karaniwang sumisimbolo ng mga pagkakataon, swerte o isang pagpapabuti sa iyong personal o pinansyal na sitwasyon. Kapag pinagsama-sama ang panaginip na makatanggap ng pera mula sa isang pastor, ay maaaring magmungkahi ng isang espiritual na paglalakbay o personal na paglago na humahantong sa kaunlaran at pag-unlad, o maaari itong magpahiwatig ng paparating na pagpapala o kahit na paglutas ng isang kritikal na issue sa iyong buhay. Gayunpaman, ang eksaktong interpretasyon ay personal at higit sa lahat ay nakasalalay sa pangkalahatang konteksto ng panaginip at sa iyong mga individual na kalagayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pastor na bumisita sa iyong bahay. Ang panaginip ng isang pastor na dumadalaw sa iyong bahay ay madalas na nagsasalita sa tema ng personal na espasyo at espiritual na patnubay. Ang pastor ay kadalasan simbolo ng relihiyosong pag-aaral, moralidad at espiritual na patnubay. Kapag ang figura ng pastor ay ipinakilala sa iyong personal na espasyo, ito ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa espiritual na patnubay sa pamilyar na teritoryo ng iyong buhay tahanan, o isang pangangailangan na magdala ng isang tiyak na sukat ng espiritual na disiplina sa ilang mga lugar ng iyong buhay.
Bilang kahalili, maaari rin itong magpahiwatig na maaari kang humaharap o malapit ng harapin ang mga isyu ng moralidad, etika o pananampalataya sa loob ng iyong personal o tahanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matulog kasama ang pastor. Pagdating sa panaginip, mahalagang bigyan kahulugan ng mga ito, hindi sa literal ngunit simbolikong paraan. Ang panaginip na maging matalik sa isang pastor ay hindi nangangahulugan mayroon kang pisikal na pagnanasa sa kanila. Ang isang panaginip ng pagtulog kasama ang iyong pastor ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay maaaring magkaroon ng isang malapit, matindi o kontrobersyal na relasyon sa iyong pananampalataya. Maaaring tumuturo ito sa panloob na pagnanais na maunawaan ng malalim ang relihiyon o maging isa sa mga espiritual na mga paniniwala. Ang panaginip na ito ay kadalasan maaaring mag-udyok sa atin na harapin kung ano ang tunay nating nararamdaman tungkol sa relihiyon at espiritualidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pastor na nangangaral. Kung nanaginip ka ng isang pastor na nangangaral, ito ay maaaring ipakahulugan bilang iyong isip na naghahanap ng espiritual na pagkain at patnubay. Ang pangangaral ng isang pastor sa isang panaginip ay maaaring sumagisag ng isang mensahe mula sa iyong hindi malay tungkol sa iyong espiritual na paglalakbay. Maaaring ito ay tumuturo sa pangangailangan para sa isang mas malalim na pag-unawa sa ilang mga doktrina o prinsipyo, o nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na makinig ng higit pa sa iyong panloob na karunungan. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari ding magmungkahi na naghahanap ka ng ilang moral o etikal na paglilinaw sa iyong paggising sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtanggap ng regalo mula sa isang pastor. Ang panaginip tungkol sa pagtanggap ng regalo mula sa isang pastor ay maaaring magpahiwatig ng isang espiritual na mensahe o gantimpala. Ang isang pastor na nagbibigay ng regalo sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pagkakaloob ng espiritual na kaalaman, karunungan o isang paghahayag ng iyong hinahanap. Bilang kahalili, maaari itong tumuro sa isang pagpapala o isang sorpresa na maaari mong matanggap sa iyong paggising. Maaari rin itong magmungkahi na mayroon kang pagnanais o malapit ng makilala para sa iyong mga pagsisikap, alinman sa iyong mga responsibilidad sa relihiyon o iba pang mga bahagi ng iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pekeng pastor. Ang pakikipagtagpo sa isang pekeng pastor sa iyong mga panaginip ay maaaring simbolo ng panlilinlang o kasinungalingan na umiiral sa iyong buhay. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay naaakit sa isang sitwasyon o relasyon na hindi kung ano ang nakikita o maaaring sinusubukan mong linlangin ang iyong sarili na maniwala sa isang bagay na hindi totoo. Maaari rin itong magpahiwatig ng isang pakiramdam ng pagkakanulo ng isang taong pinagkakatiwalaan mo, dahil ang isang pastor ay madalas na kumakatawan sa isang pinagkakatiwalaang figura ng autoridad. Mahalagang pag-aralan ang panaginip na ito sa loob ng konteksto ng iyong kasalukuyang sitwasyon sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-date sa isang pastor. Ang isang panaginip na makipag-date sa isang pastor ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa espiritual na patnubay at karunungan. Ang mga pastor sa panaginip ay madalas na kumakatawan sa moral at espiritual na kaalaman, at ang pakikipag-date sa kanila ay maaaring magpahiwatig ng iyong hindi malay na pananabik para sa mga katangiang ito. Maaari rin itong magpahiwatig ng isang paghahanap para sa pag-unawa, kahulugan at direksyon sa buhay o sa iyong espiritual na landas. Bilang kahalili, maaaring ipakita nito ang iyong pagnanais na makipag-date sa isang taong nagtataglay ng mga katangiang karaniwan na uugnay sa mga pastor tulad ng karunungan, pakikiramay at integridad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pinahiran ng isang pastor. Ang panaginip na pinahiran ng isang pastor ay karaniwan nagpapahiwatig ng isang tawag para sa paglilinis, pagpapabanal o isang espiritual na paggising. Ang pagpapahid sa mga panaginip ay kadalasan isang simbolo ng pagpapala, pag-aproba o pag-utos para sa isang layunin. Ang panaginip na ito ay maaaring ang iyong subconscious na nagsasabi sa iyo na ikaw ay nasa tamang landas o maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay itinalaga para sa isang espesyal na layunin o misyon. Maaari rin itong magmungkahi na ikaw ay naghahanap ng banal na patnubay, pagpapagaling o empowerment sa ilang aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang galit na pastor. Ang panaginip ng isang galit na pastor ay maaaring magpahiwatig ng panloob na salungatan sa iyong espiritual na paniniwala o moral na mga halaga.
Ang mga pastor ay sumasagisag sa espiritual na patnubay at kapag nakikita silang nagagalit ay maaaring magpahiwatig na mayroong isang isyu sa iyong buhay na ikaw ay hindi mapakali sa moral o nagkakasalungatan. Maaari ring itong sumagisag ng mga damdamin ng pagkakasala, takot sa paghatol o mga alalahanin tungkol sa moral o etikal na mga pang-aabuso. Maaaring kailanganin mong pag-isipan ang iyong mga aksyon at desisyon at kung paano ito naaayon sa iyong mga prinsipyo at paniniwala. Biblikal na kahulugan ng pagkita ng pastor sa isang panaginip. Kung lumilitaw ang isang pastor sa iyong panaginip, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay isang mapagmalasakit, sensitibong tao na handang tumulong sa iba sa kanilang emosyonal at espiritual na mga pangangailangan. Maaaring ikaw ay isang aktibong miyembro ng inyong komunidad o ng inyong simbahan. Gayon din bilang pinuno ng panalangin at pagsamba. Ipinapahiwatig din ito na maaaring kailanganin mo ng karagdagang suporta o pamumuno sa iyong sarili. Ang panaginip na ito ay maaari ring magmungkahi na nais mong palalimin ang iyong relasyon sa Diyos, kapwa sa pamamagitan ng personal na pagmumuni-muni at sa pamamagitan ng ministeryo ng iba. Konklusyon, ang pagkakita ng isang pastor sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa paghahanap ng gabay at suporta mula sa isang mas mataas na kapangyarihan. Kung nagkakaproblema ka sa paggawa ng mga desisyon o kailangan mo lang ng isang taong nakikinig, ang makita ang isang pastor sa isang panaginip ay maaari maging isang kapaki-pakinabang na paraan upang makapagsimula.